Yan, nag-ano kami dito mga kalingap. Stop over kasi bumili kami ng tubig. Kailangan natin magbaon ng tubig kasi sobrang init ngayon dito sa Daet. Ito po yung ano, tindahan na lagi namin nga tinitigilan pag papunta kami dito sa Labo. Sa harap nito ay sementeryo. Makita nyo dyan mga kalingap oh. Sementeryo. Hindi ko ito napansin dati. Ah, sementeryo pala yan. Lagi na kami dumadaan dito. Yan, nakita ko sementeryo pala yung harap nito. Yan. Kaya hindi ka naman natatakot magtinda dito?
Hindi naman po, ma'am. Okay naman po.
Ito si Kuya, oh. Ang matapang na tindero dito. Ang kaharap kasi ng kanyang tindahan, sementeryo. May nilagay ako ditong sticker dati, ah.
Po.
Oo, ayun pa, oh.
Ito po, ma'am.
Suki kami dito, eh.
Akala ko po kasi tinanggal po ng binata ko. Isa po kasi yung binata ko ang gamit dito.
Ah. Ayan, salamat, Kuya.
Opo.
A few moments later.
Good morning, good morning po mga kalingap. Nandito tayo ngayon kina Ate Nora. Yan po yung kanilang bahay. Dadalawin natin siya at muling kukumustahin. Nandito naman yung kanyang, hindi yata yung kanyang asawa. Kukumustahin natin si Ate Nora at muli natin kakausapin para magkaroon uli siya ng interest na mabago yung kanyang buhay, mabago yung sitwasyon ng kanyang buhay. Matuto siya uling lumaban. So, tara po mga kalingap. Ate Nora! Ate Nora, hello! Ito pala si ano? Ano ang pangalan mo? Si Kalbo. Na hindi naman Kalbo. <laughs> Ito pala yung anak ni ate. Oh. Te, ko si Rhoda ah. Te, maligo ka na, te. Mainit ang panahon. Ligo tayo dito sa labas. Ate. Te. Ligo tayo. Tapos linisan natin yung sugat mo kasi lalong lalala yan pag hindi natin nalinisan. Hmm? Ate. Tulungan mo yung sarili mo. Andito kami. Aalalay kami sa'yo. Mapasok na yung anak mo. Tulungan mo yung sarili mo, ate, para masundo mo si Ronron. Para masundo mo siya sa school. Uy, masaya magsundo ng anak, ate. Lalo na pag nag-aaral. Oh, excited yun. Lalo na pag sasalubungin mo dun sa school. Excited yun.
Tapos may star yung anak mo ate, may star na makukuha sa school. Tuwan-tuwa yun pag na ano, pag nandun ka, ipapakita niya sa iyo yung ano, yung star. Diba? Kaya tulungan mo yung sarili mo. Hmm? Kung maligo ka, tapos linisan natin yung sugat mo, tapos pupunta ka dun sa school ni Ronron. Makikita niya na ano, nandun ka, sinasalubong mo siya, pag palabas siya ng school, gaganahan yun sa pag-aaral ate. Na, masaya yun. Di ba? Masarap yung makita mo yung anak mo na kumakanta dun sa school. Diba? Tuwing umaga, pwede mo siya dun puntahan, silip-silipin. Or di kaya dalhan ng merienda, no? Ate Nora, tulungan mo yung sarili mo. Kami nandito lang para umalalay sa'yo. Mahal ka namin, kaya hindi ka namin binibitiwan. Gusto namin mapaayos uli yung buhay mo. Maging normal ka uli. Ba? Handa kaming umalalay sa'yo. Hindi ka nag-aaral, ano? Be? Nag-aaral ka? Hindi. Anong grade mo na? Grade 11? Ah, 7? Bakit di ka nag-aral?
Natanggo po yung
Ha? Saan yun? Ibang school?
Doon pa ako dati
Nag-aral? Eh, di ba dito malapit lang ang school? Pwede ka naman mag-transfer dyan, ah. Ayaw mo na? Ha?
Doon po naman namin
Hindi mo ba pwedeng kunin?
Hindi ko po makuha.
Walang ano? Malayo dito?
Papunta po yung sa ano.
Sayang, be. Grade 11 ka pa lang. Ah, 7. <laughs> Grade 7 pa lang. Grade 7 pa lang. First year high school pa lang, no? Kung ano? 6. Oh, first year high school pa lang. 7, 8, 9, 10. Kasi may mga ganon eh. Junior high ka pa lang, no? Junior high. Ate, tulungan mo yung sarili mo para yung mga anak mo makapag-aral, oh. Para maano mo sila. Ma-i-guide. Ba? Para makapag-aral si Kalbo na may buhok. <laughs> Yan, para makapag-aral din siya, ate. Tulungan mo yung sarili mo. Ha?
Walang ibang tutulong sa'yo kundi yung sarili mo. Kami, aalalay lang. Di ba? Alalay lang kami sa'yo. Mas higit na makakatulong sa'yo, sarili mo. Para maigad mo yung mga anak mo. Ate, yung sugat mo, palinisan mo ha. Tapos maligo ka. Para mapreskuhan ka. Yan po mga kalingap po. Ang laki ng sugat ni ate. Ayaw daw niya magpalinis ay. Sabi ng kanyang asawa. Yan. Nandito naman si kuya. Alalay naman sa'yo. Kaya sana tulungan mo yung sarili mo. Ate ha? Ate? Hindi siya nagsasalita mga kalingap pero nakikinig si ate. Be, kausapin mo si mama mo, be. Ayan, ngayon, higit kayong kailangan ni mama mo. Kailangan maramdaman ni mama mo yung pagmamahal nyo. Ipadama nyo sa kanila, ay sa kanya na mahal nyo siya. Ayaw mo ba na si mama mo maging normal? Hmm? Tayo kay ano? Kalbo.
Ayaw ko dito! Dito!
Natakot naman ako.
Layas!
<laughs> Natakot naman ako kay ate.
Ah.
Sino ang sinakyan mo? Ha? Yan lang yan. O, nayan ang anak mo, oh. Tingnan mo yung anak mo, oh.
Bless ka kay mama, bless!
O, nayan ang anak mo, oh. Tingnan mo yung anak mo.
Oh, gwapong-gwapo.
O, nayan, oh.
Nag-aaral na si Romeo.
Para ka naman, ano?
Bless ka kay mama mo, be.
Parang
Mag-aral ka mabuti, ha? Mag-aral mabuti. Ha? Papakabait ka, ha? Tinora, alis na kami, ha? Tinora, alis na kami. Kain ka na. Tapos tulungan mo yung sarili mo, ha? Yun lang ang pakiusap namin. Tulungan mo yung sarili mo. Kalbo, bye-bye. Kausapin mo si mama mo. Bye-bye. Ate Nora, bye-bye.
Thank you so much po sa lahat na nanonood ng aking video. Huwag po natin kalilimutan ang suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, at lahat ng Kalingap Partners. Bye-bye po and God bless us all.